Yes! Kasi kailangan ko to. Bakit? Ang assessment ko lang naman, in my humble experience for 27 years, 27 years in government, pakiramdam ko lang, hindi pa naman factual. Pakiramdam ko lang naman, yung gobyerno ng Maynila, wasak na.
Wasak na wasak talaga.
Oh. Kita mo, hindi lang pala ako may pakiramdam. Pakiramdam ko lang yun, hindi pa yan factual. Ha? Kasi I don't wanna accuse things eh. No? Pero, ang katwiran ko dyan, ang logic, eh kung yung basura nga, hindi nyo mahakot eh. Gobyerno pa kaya. Tama ba? Ito naman ang assurance. Pumanatag kayo. Nagawa ko nga dati, di kaya ko gawin ulit. Tama, mali? Tama! Kaya lang may sikreto yun. Kailangan nyo gawin. Pwede ba mag-request isa?
Yes!
Isa lang, wala na akong ibang request. Pwede straight?
Yes!
Yeah. Ay! Magsipag-ingat kayo na sagot. Baka mamaya, politiko din kayo. Promise, promise, OPM. O promise me. Promise straight?
Promise!
Yung mga taga Santa Mesa, sisingilin ko kayo. Pagtapos ng eleksyon, bibili ako ng dividendaso. Bubuksan ko yan. Titingnan ko kung may pruweba. Oh, ano ba itong mga taga Nagtahan Santa Mesa na to? PUP, Iris, ba? Oh, Pureza. Ba? Nagtotoo kayo? After election, ako naman ang singilin niyo.
Yes!
Promise? Aasa ko. Andiyan dyan, Doc Mercado, Lynn Marasigan, Kaloy Walter Castañeda, Elmer Joel Par, Christian Joey Uy, at kasing edad nyo. Patay na yan, nabuhay pa. Alam niyo, <laughs> oh, pinasabog na doon si Noy eh. Oh. Ang masipag natin konsehal, Lou Veloso. Oh, ito naman, usaping Congress. Eh, basta ako nakatulong sa kanila. Ngayon, kung tumigas ang leeg nila, hindi ko na yung problema. Talagang ganun naman ang buhay. Oh, eh, pero okay na yan. Kaya lamang, Nay, Ako po'y hindi perpektong tao. Makasalanan din po ako paminsan-minsan. At isa sa mga kasalanan ko, hindi ako nakapagsisimba ng linggo. Yung regular ba? Kasi sinabi, magsimba ka, o sumamba ka, and so on and so on. Pero isang sigurado sa inyo, takot ako kay Jesus at kay Mama Mary. Yun, sigurado yun. At sinabi sa akin ng nanay ko, ikaw daw ay pwedeng makausap ang Diyos kahit anong oras, kahit nasaan ka. Humingi ka ng tawad, magpasalamat ka, humingi ka ng blessings. Tama, mali? May sinabi din ng mga matatanda. Hindi ko alam kung nasabi rin sa inyo ng mga tatay nyo nung nabubuhay pa. Ano sabi? Magsipag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Narinig niyo na yun? Sinabi rin ba ng mga matatanda yun? Yung pala nasa Biblia yun, nakalagay yun. Mateo 24:11, lilitaw ang maraming bulaang propeta at marami ang maliligaw nila. Nay, tay, tayo'y demokrasya. Kahit sino, si tatay kanina tinanong, pwede siyang maging vice mayor. Tama, mali? Ang hindi lang maganda, kapag pastor ka, ginagamit mo pagkapastor mo para tumakbong congressman. Yan. At yan ang dahilan lamang para ikaw ay komo maglingkod. Now, that's water under the bridge. Nandiyan na yan. Kasi ngayon, tuloy-tuloy pa ang first collection. Second collection, hanggang fourth collection yan. Kayo na mga nasasakupan ko, itong alay ninyo, ialay ko sa langit, ihahagis ko. Lahat ng babagsak, akin. Kaya, ingat. Now, we can change things through you. Gusto niyo ba baguhin na yan? Pwede ba pagpahingayin niyo na si Pastor? Pwede? Doon na lang siya, okay na siya doon. Ipahayag na lang niya ang mga salita ng Diyos. Huwag na sa Quadcom na wala namang bisa sa tao. Wala namang kapakinabangan sa tao. Nay, tay, pwede ba? Ibalik na natin si Joey Uy.
Si Joey Uy! Sa aking
Tay, Tay Rodolfo, yung vice mayor ko, may asim pa yan. Siya po, 19. Oh, naintindihan niyo na yun, ha? Takwa rin. Siya po ay graduate ng La Salle. Political science. She understands, I would assume, she understands the parliamentary procedure, the basic rules of being a presiding officer of the Sangguniang Panlungsod. Kasi yun ang inaral mo eh. Kaya, ito naman, kung siya graduate ng La Salle, daig ko po siya. Ako po ay graduate ng Ateneo.
Ateneo de Tondo. Tondo High School nga ako. Oh, magaling ang kanyang ama. 6 na taon na Vice Mayor, aral, trained. I think magiging magaling din siya. Vice Mayor and Presiding Officer of the City Council of Manila, Chi Atienza. Straight? Promise? Hindi nga, ha? Pandidilatan ko kayo. O, naalala niyo ba mga pangalan nila?
Oo, alam na.
Eh baka makalimutan ninyo. O sige, ganito na lang. Total, malapit na ang araw ng paghuhukom. 108 days na lang, Nay. O eh, baka makalimutan nyo, simple na lang natin. Dalawang grupo lang naman ang pagpipilian ninyo. Dalawa lang. Unang grupo, Yorme's Choice. Matamis. Yung kabilang grupo, Ladies' Choice. Ikaw sabi ko. Maasim na. Ah, Yorme's Choice tayo sa puso nyo? Sa pamilya nyo?
Yes!
Sa kamag-anak nyo?
Yes!
Tapos na po. Maraming salamat. Uwi na, uwi na. Uwi. Joey!